Nag-request nga ngayon si Daddy ng adobong pusit mga mamis, kaya naman ngayong araw tara't samahan niyo ako magluto neto. So meron ako ditong kalahating kilong pusit, nalinis ko na yan mga mamis at meron din ako ditong bawang, sibuyas at napakaraming luya. At hindi naman kumpleto ang adobo kung walang toyo. Meron ako ditong dalawang kutsarang toyo at syempre meron din ako ditong dalawang kutsarang suka. At syempre gagamit din tayo dito ng oyster sauce. Sa panimpla naman mga mamis ay gagamit ako dito ng salt and paminta. At ang mantika naman gagamitin ko mga mamis ay olive oil. Alam niyo naman kahit mahal ang olive oil, kailangan ko talaga magbalik loob dyan. So bali una ko ang ginawa mga mamis, nakapagpainit na ako ng kawali, nilagyan ko ng konting mantika at pagkatapos nung uminit na siya, inilagay ko na yung bawang, sibuyas at yung luya. Pinagsabay-sabay ko na nga sila mga mamis kasi ganun din naman yun. Para isahan na lang at hindi na ako masyadong mag-aantay ng matagal. Bali, gigisa ko nga lang yan mga mamis hanggang lobas yung mga kaluluwa nila. At nung medyo lobas na nga yung kaluluwa nila mga mamis, ito nga't inilagay ko na yung kalahating kilo ng pusit na nilinis ko naman na maigi. Sa totoo lang mga mami, sa lahat talaga ng ulam, feeling ko dito ako pinaka nahihirapan sa pagluluto ng adobong pusit. Hindi kasi talaga ako marunong magluto neto mga mamis. Pangalawang beses ko palang magluluto neto at feeling ko, tuwing nagluluto ako neto ay meron talagang mali sa proseso ng pagluluto ko. Kaya naman sa mga bihasa o sa mga batikan na sa pagluluto dyan ng adobong pusit, comment naman kayo dyan sa baba mga mamis kung tama ba yung paraan ng pagluluto ko ng adobong pusit. Bali nung nagisa ko na nga yung bawang, sibuyas at inilagay ko na yung pusit, ginisa ko lang din siya ng konti tapos nilagay ko na yung toyo at saka yung suka. Tapos nilagay ko na rin yung oyster sauce, pero konti lang naman yung ilalagay ko mga mamis. At pagkatapos nga mga mamis, gaya ng kanina sa panimplang ipinakita ko sa inyo, konting asin lang naman yung ilalagay ko at pagkatapos lalagyan ko din siya ng paminta. Nakalimutan ko nga bumili ng laurel mga mamis kaya hindi ko na siya malalagyan. And yung iba alam ko naglalagay din sila dito ng siling green o kaya siling pula. Kaya lang dahil kakain si Athena, hindi na ako naglagay ng mga yon mga mamis. Sa totoo lang mga mamis, bago ko talaga lutuin to, ang daming beses ko talaga muna siyang pinanood sa YouTube pero hindi ko talaga alam kung bakit parang feeling ko, mayroon pa rin talagang mali sa ginagawa ko. Pero nakakatuwa naman mga mamis kasi nung unang beses naman na nagluto ako nito ay talaga namang nasarapan si Daddy. Si Athena naman, ngayon niya lang to natikman mga mamis pero natuwa din ako kasi sarap na sarap siya. So nung naluto na nga yung pusit mga mamis, ito at tinransfer ko na siya ulit dito sa may lagayan. Hindi ko na pala siya niluto ng matagal kasi nga alam kong bawal tong lutuin ng matagal kasi nga titigas or kukunat siya. Pagpasensyahan nyo na nga kung medyo natanggal lahat ng ulo mga mamis kasi nga sige ang halo ko. Sa susunod hindi ko na to haluin maigi mga mamis. At ito na ang ulam namin ngayong araw, ang adobong pusit ala Mamshi Panay. At sana nga ngayong araw mga mamis ay nabigyan ko na naman kayo ng ulam idea. Hindi perfect yung pagkakaluto ko pero feeling ko naman ay napakasarap niya.